Makatatanggap ang local government units ng mahigit 871 billion pesos national tax allotment sa susunod na taon. Ito ang inanunsyo ng Department of Budget and Management kung saan malaking pagtaas ito sa kabuuang national tax allotment ng mga LGU para sa fiscal year 2024. Sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na ang 871.3 billion pesos budget ay nangangahulugan ng 51.11 billion pesos o katumbas ng 6.23% na pagtaas mula sa fiscal year 2023 NTA shares na 820.2 billion pesos. Inihayag pa ni Pangandaman na layo ng DBM na pasiglahin at maging makabuluhan ang tinatawag na inclusive growth sa pamamagitan ng pagtaas ng NTA ng mga LGU. Ang hakbang ay naaayon din sa hangarin ng administrasyon na tiyakin ang epektibong paggamit sa resources ng pamahalaan para sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Ang pagtaas ng NTA shares ng mga LGU ay resulta ng pagbuti ng revenue collections noong taong 2021 na maiugnay sa unti-unting muling pagbubukas ng ekonomiya mula sa panahon ng mga lockdown noong COVID-19 pandemic. Nakasaad sa Section 284 at Section 285 ng Local Government Code of 1991 na nasa 83 lalawigan ang paglalaanan ng 200.4 billion pesos sa ilalim ng ipinapanukalang total NTA shares. Mayroon namang nakalaang 201.2 billion pesos para sa 148 na mga lungsod, habang 295.4 billion pesos para sa mahigit 1,400 na mga munisipalidad. Nasa 174.2 billion pesos naman ang alokasyon para sa mahigit 41,900 na mga barangay sa buong bansa. Ang bawat lokal na pamahalaan ay kinakailangang maglaan ng hindi bababa sa 20% ng NTA share para sa development projects na mas kilala bilang Development Fund. Naaayon ang 2024 NTA sa Local Government Code of 1991 at sa desisyon ng Korte Suprema hinggil sa Mandanas Garcia case. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.